Hihilahin ka nila ng pababa hanggang mahulog ka sa kanilang dura.
Hello guys, try natin.
Umahon ka papalayo sa di nila abot. Hayaan mo sila bangag at tingala sa'yo.
Nakakapagod maging ako, hindi ko alam kung paano sisimulan ito, pero ayan nyo ang isip ko na maging bahagi ng nilalaman nito. Nakakapagod magkimkim ng nilalakit ng mga importanteng tao. Hindi ko alam kung may karapatan ba ako. Bigat ng nadarama dito sa puso ko. Ang hirap pilitin na masaya ka sa harap ng tao, pero kailangan para di mahalata ang kalungkutan mo. Para sa iba, mababaw lang ito. Ngunit bakit dinudurog ng dahilan ito ang damdamin ko mabigat sa puso ko na simulat sapul walang nakakaalam nito, hinalang problema at iba pang sakit na nanatiling sekreto. Mahirap maging ako, simpleng bagay sa iba, pero sa akin ito ay labis. Mahirap maging ako, sarili lang ang kasangga sa bawat pagtitiis. Mahirap maging ako sapagkat ang pagtago ng emosyon ay aking naging talento.